Akala ng mga nasa Pilipinas, madali ang buhay sa ibang bansa. Kahit day off mo na, wala pa rin kaming pahinga. Lahat, kilos mo, at wala kaming katulong. Kaunti lang ang aming tulog. Kaya sa mga pamilyang umaasa sa tulong ng kapamilyang nasa ibang bansa, matuto po ninyong pahalagahan ang bawat perang kanilang ipinapadala. Dahil hindi po madali ang buhay namin dito. Kahit kami ay pagod na pagod, pinipilit naming bumangon para matustusan ang mga pangangailangan ng aming mga pamilya. Kahit kami ay nagkakasakit, hindi pa rin kami tumitigil at nagpapahinga para lang may maipakain sa aming pamilya. Kaya sa mga pamilya o kamag-anak na nasa Pinas, matuto po ninyong unawain ang inyong kapamilya na nasa malayo kapag hindi na sila nakapagbibigay ng tulong. Isipin ninyo rin na mayroon din silang sariling mga pangangailangan. Huwag kayong magtatampo at huwag sasama ang loob kapag hindi kayo nila napapadalhan dahil mas mahirap ang buhay namin dito. Akala nyo lang malaki ang kita namin, pero hindi nyo alam na mas malaki ang mga gastusin kapag nasa ibang bansa ka. Kung mahal ninyo ang inyong kapamilya, matuto ninyong palaguin ang perang ipinapadala sa inyo. Matuto rin kayong kumayod para sa pamilya ninyong nasa ibang bansa. Isipin ninyo na hindi sila A T M na kahit sa anumang oras ay kaya nilang maglabas ng pera. Dugo at pawis ang aming puhunan bago kami kumita. Kaya kayong nasa Pinas, hinay-hinay lang sa paggastos at huwag magyabang sa iba na akala mo kung sinong mayaman. Hindi habang buhay, malakas kami, kaya matutong mahalin ang aming mga pinaghihirapan. Kapag hindi mo pinahalagahan ang kapamilya mong nasa ibang bansa, kayo rin ang magiging kawawa kapag hindi kayo nagbanat ng buto. Magugutom kayo.
Kahit na nag-i-snow, eto, nagtitinda pa rin. Kahit na malaki yung pinagdadaanan kong pagsubok, fight lang dahil alam kong kasama ko si Lord sa buhay. Ayan, naghango po ako ng tinapay. Bili na kayo dyan. Kahit na umuulan ng snow, gora pa rin ang inyong kamasahe. Papunta ako ngayon sa aking imamassage sa may Moriyama. Ang bigat ng dinadala ko ngayon pero eto, nakasmile pa rin. Dahil alam ko na hindi ako pababayaan, Lord. Alam ko yung ibinibigay na pagsubok sa akin ni God ngayon ay isang malaking blessings ang naghihintay.